Ayong atlaw law kaninyong tanan niya ng paminaw karon ning tulumanon kini ang akong soliran. Ilabi na kaninyo, Dr. Renner Obra o Gator na Elaine Batan. Ingon man, sa mga artista ang magkatag o kinapuhi ng akong suwat soliran. Ako si Shella. 30 anyos o single. Nagpuyo sa Cordova, Cebu. Punto legal kining akong soliran. Kabahin kini sa akong cellphone na nakawat. Arun inyo hisaptan, Sugdon so, ko sa dihang nagplano kong magtikosyo. Ingon ini ang mga panghita ko. Magnegosyo ka. Unya, nagtrabaho man bon ka. Ang... Um, utngan sa alangkot ma. Bahala na. Kay kung unsa gani, kung mubuom ning negosyo ha, muntang kong trabaho isip call center agent. Ah, oh, ikaw na. Kunong sa'y plano nimo, mo. Masuporta rin ko ni Salamat, ma. salamat Lord. Huwag ko ni mo pa sa ati. Pila nalipay kay ko. Kay nakabawit bawi na ko taon sa akong puhunan nga giput aning ukay-ukay na kong negosyo ron. Unta, Lord. Padayo na ni. Dong Jamay, na kay load no, huwag tiyo eh. Nga naman. Ahak okay, eh, nahutdan dan ko eh. Kinsa mo tayo mong kontakunti. Da, kung ka ka ni okay okay lagi like itong. Mupalit na siya og bail good. Ako pa ni Mas pa pag magplan ka. Aron din ikas og Lord? Dagharabay ka customer sa iyong negosyo. Malagi akong huna-huna dong, uy. Kung makalugar ko uglakaw, oh. magplan na lang doon ko dong. Oh, pa pati. Chila, bago na masal lagi kag cellphone nak. Ay, Oma. Nagkuha na lang kong bago kay nagplan man ko. Para ni sa'yo mo negosyo. Mm hmm. Kas kay load magod. Uy, usahay di ko kabantay nga mahutdan na ko kong load Unya, na ako'y katransak sa negosyo. Ah, oh, maosad. Mas maayo hinoon kay nakahuna-huna ka ni Ana nga magplan na lang. Maulagi, ma. Ay, magtiwas ako set up anima maha? kadit lang. <sighs> Ibalhin akong akong online banking aning nga number. Ay, salamat in kinuo Ubay-ubay kid ang nag-inquire ang mga ukay-ukay bells, Ron. Naayupan nga, sigurado na good. Kaya nag-money transfer naman sila na o down payment. <laughs> ay, chuti na sa't sa niya. Tindera sa umaga, call center agent. May kay napakoy gamay oras para makatuk <small noise> Ayat na kaupan. Asa na kong kong. Ang kung magmaayaw kong ni Howie. Late na hinuon ko. <coughs> Ay! <coughs> na ay password ang akong cellphone, pwerte in din tao na akong guula sa dihanggi snatch kini. Wa ko mabalaka sa mismong cellphone. Nabalaka ko kay na ang akong online bank dito. Og nakuyawan ko kay tingalig ma-open nila og maka-transact na hinoon sila kwarta dito. Way na himo ang mga tao nga akong ipangayo og tabang at atong na. Nakasabot sad ko nga basig mahadlok sad sila kay tingalig na ay dahabaron nga kutsilyo o pusil tong tawhana nga nag-snatch sa akong cellphone. Maong dali-dali dayon kong may ato sa akong trabahoan o dito ko ng hangyo sa kong mga kauban kay tawagan ako mismo ang telco nga ipa-deactivate na akong akong sim. Unya. Hala, uy! Huwag ba yung mo tubag, Day? Huwag ba yung <laughs> Yes, yeah, hello, good evening. How can I? Miss, Miss, this is urgent. I want you to deactivate my SIM card. Karun da yun? Kay nakawat ang akong cellphone nung naata dito na akong online banking. Oh, yes, ma'am. Please give me your details. Ingun man sa number at mga card. Zero oh. nine. Ako, email? Kumusta, day? kung akong email, banks, day. Manawag ko sa bangko, day. Yes, ma'am, doon a big amount of loan transaction and na-transfer da yun. Unsa, ma'am? Di ba, miss? Niingon ko ninyo nga i-deactivate ang SIM? Ningan pa kami ko ninyo nga this is urgent kay nasnatch ang akong cellphone. Sorry, ma'am. Pero na-stop lang na mo nga makakall ug text ang SIM. Pero wak na mo ma-deactivate o tarong to stop receiving calls and texts. My God! So, possibly di ay nga transact ang snatcher dito through OTP. O mo sa di ay nga na-change pa sa akong online bank, ingon man ang akong email. <tinyo> nga kwarta tung tungura. Hinungdan nga, problema git kay ko Ang ako mga pangutana mo kining mo sunod. Unang pangutana, Makapugos ba sila o pabayad na ako atong na loan nga kwarta? Bisag na hack ang akong account? Ikaduhang pangutana, Doon na ba'y tulubagon ang telco sa identity thief nga nahitabo nako ako? Pwede ba sila mo ay manubag sa na loan nga kwarta? Ikatulong pangutana, Saan ba ang bangko? Kay, wa pa man oras, naka na o nakatransfer na ang nang snatch sa akong cellphone o wa ni ma-verify o tarong ang application o na nila i-release ang kwarta. Ikaupat o katapusan, doon na ba'y pwedeng makatabang nako ini? Kung doon naman, asa mang kumahimong maduol, palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Shalom. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si attorney Elaine Bathan. Kini si Dr. Rene Obra. Tarong adlaw kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problema ang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional o mga drug related nga mga problema. Muna ayaw na ipadugay ipadala ang inyong suwat sa suliran underscore 612 at yahoo.com or sa Atong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page. Padesad atong ipadala sa third floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu seti Kumusta and hello sa to mga sukintig paminaw. greeting sa tanan na tong mga naminaw sa ilahang balay, silang opisina, silang tindahan, silahang mga radyo. Kung asa man mong dapita din ha, gibit-bit ba na ninyo sa gawas para mas kusog ang signal o sa to mga taxi driver, no? Nga nag-drive-drive pero naminaw sa to programa. Salamat kay ninyo kuya. Kay sige mo um, paminaw, subaybay, so, wag yung sipyat sa pipila katuig nga nagdaga na ning ato ang programa. Nagpabiling ditang number one. Number bro. one. Yes. No less than number one. Of course. Pasalamat <laughs> tag maayo, no? Uh, yes, and um, palihog lang po no, padayon pag like o pag follow sa DYHPRMN Cebu nga Facebook account. Pero ang inyohang mga suwat at tugyot ipadala sa kini ang akong suliran official writers. Or page. sa kana uh, third floor Jose si R. Martinez yes. Building, Osmeña Boulevard, ning yan sa Sugbo. Or sa suliran underscore six one two at yahoo Dot com po nga Facebook account. Dili sa Facebook account nga personal ni Dr. Obra. Unsa imong Facebook Dok? Dr. Rene Obra kanang naka white blazer, no? Yes, or kang Elaine Tantenko Bathan sa Facebook ug at ni Elaine sa Instagram ug Twitter. Adto lang yun sa ato ang official writers page pali. Yes. Ang ato makutlo nga mm. pagtulunan karong dalawa to ni, no? Ako yes. gininga tubangan, no? Mm. You are only a poor person if you are not happy with what you have. Hmm. Ha? <laughs> Di ka kontento kung sa may sa gin ginoon mo pubre lang yapon ka bisag daghan na kay kag bangko di ka po kakuntinto pubre lang gihapon ka yes kay <laughs> di mang para ni mo nothing man sila balik wala oh, no. ka being contented no is sa akin na mo ginay key happiness mao yun malipay ta pero kinsa mga igreet na to today yeah, kung de... si uh, Tismel Caballero Barliso no o si uh, Nicar uh, Navarro. Uh, mm -hmm. si Navarro. mm. Nalimot ko sa pinan Michelle Navarro. Mm. Attorney Emilio Aguilar Muntun Senior. Dia sa Sugol Children Leader. makata naman ka attorney? O attorney uh, Juan Albun, Lauro Albun. Uh, Dr. Rudy Coray pirminin na minaw na to, no? O uh, ngatong mga Uh, TRC Boys na uh, dalang kung kay mo mahurot na yes. tanga kung mga great no so uh, regards mo tanan diha also kang uh. Christian Marby Merly kang Julie Pardilio Apas kang Mamkaresa Sarabia uh, Recamadas Rekina kang Jaja uh, Batia Herodias kang Jures Ken ug kang Ricardo Tuwada Guada Maturan and kang Dudoy <coughs> Deskitadong akong classmate sa San Carlos Marcos, no, sa Sa accountancy. Hello, Doy. Ug kang Jeje Navares Mangyaw. Bakaro ug sa tanan ng mga sastre. Sa ako ang beshi nga si Dino Loren. Ug kang Atenina Cinco. Hello. Bago din nagchat na ko si Madam Ami Yap Atene. Mm. Congratulations dahil ni Congressman Coco Yap, no? Sa Southern Leyte District. Mm. Uh, na top, na, ta, top, ko sa top 20 ng mga performing congressman sa oh, yes. all over the Philippines. Congratulations, na uh, Congressman ko. Coco. Kuyap, diyan sa Sikan District, sa Southern Leyte, na? No? Punto legal ta today, partner? At yes, punto si legal. Si Sheila, 30 years old. Taga Cordova, Cebu. Mayor Didoy! <laughs> Hello, no? Kang kang attorney Panyares, no? O kang uh, congressman Lawrence Lagon, din ha, sa Cordova, Cebu. Okay. Mm. Unang pangutana, mm. Makapugos ba silang pagpabayad na ko atong na-loan na nga kwarta bisag na akong account? Um, Na-hack yung account atun ni? Na-hack ang iyahamang gong nahitabuan nino nga, um ang iyahang cellphone, gikawat. Oo, oo, Iya. Um, tungod feeling niya tungod ato na access ang iyahang mga ang iyahang mga accounts no Unia. Um, ang akong pangutana ani nga kung nahack yo dang imuhang account then dili kanila mapugos to um, loan kun dili ikaw ang niloan ato no nga uh, ang importante mangod ani is that the moment ma makawatan tag cellphone makawatan tag credit card, uh, wallet nga na ato ang mga ATM, ang una gyud natong buhaton is muadto kita or pahibaon na nato ang bangko nga am um, gikawat ang ato ang ATM, gikawat ato ang credit card, or gikawat atong cellphone nga ipa gud na nato, kay dilik dili gita, ang advice mo gud na ako, Ana, is dili gud ta mag-save mga password sa atong cellphone. Kaya mm, mm, mm. Kay, labaw na, ang, ang cellphone, the prone man kayo nagkawa, maski pag dili kawat, prone nga mahabilin, prone nga mawagtang, no, malimtan, mamisplace na to. Unya, naa din ha ang mga password. Kaya mo nahitabo sa iya ha, no? So, of course, kung giri Porto ni mo dayon the bank will not hold you liable or accountable kay man ang kana man pong pagpalon pud po sa bangko di mangud pud unta na dapat basta basta hmm. mususi mangud na sila kunya kanang mga online karun nga mga transactions gina discourage gudna na kay ang pag unsa may ilang measures to really verify also nga ikaw gudna. na especially kung gireport ni mo. So, di good ka angay mo bayad ato, especially nga dili man ikaw ang nitansak. gikawat man ang imuhang uh, cellphone, and then mula gina, kung gingon ninyo, the moment mahitabo na ninyo, change password gyud, no? Change password right away, deactivate, inform the bank nga nagkawat ang inyuhang hang, uh, nangawagtang ni ang yung ATM or something. Di ba ha? karoon lately, attorney, registered mo na itong mga cellphone? Yes, registered ang, ang, ang mga SIM Sim, ah uh, Oh, ang uh, uh, problema siguro ang akong duda sa na niya. niya, is that pag siyang cellphone na ang iyahang password na access na, na, access. na abli ang ah, cellphone. Ah. So nakit-anded to ang mga password sa iyahang bank account. Mm. So nakasood sa iyahang bank account. No, sir, so, na may mga strong features po doon ang cellphone, no, na may mga face recognition, nga kung dili mo hang naong, dili maabli. Mm -hmm. So, iigamita po na ang mga features po sa, sa cellphone. Mm -hmm. no, no, Pero I really suggest nga, di ganyan nyo isave ang inyong mga password o mga detalye sa inyong cellphone. Mm -hmm. mm -hmm. ba nga ng mga password no, mga birthday? Correct. ayo, so, well, ayaw, ayaw, ayaw na ng birthday, kadali kayo naman. <laughs> birthday mas mother-in-law. <laughs> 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 dili iya, habitaw. Wow. Uh, so, kadalang pangunahin mm. na doon na bay tulubagon ang talco or der telco mm. sa identity uh, theft theft mm. nga nahitabo na ko pwede ba sila maoy manubag sa nalun nga kwarta Mm. Okay. Um, ang nahita po, Ani, is this. Ang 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 telco, um, in a way, pwede ninyong ma-hold liable, especially kay na ako sa imuhang suwat, nga imo mangitaw ganda yun ang, ang telephone company to tell them to deactivate, but they did not uh, do it. Paghibaw ni mo, nga upapahibaw ni mo, nga ang imuhang um, stealth, cellphone. Pero, ang problema, Manggod, Ani, is this. Um, while ma-stop niya ang call, okay? ma-stop niya ang call, dili na ka matawgan, dili na ka makontak. So long as ang imuhang cellphone is still capable of wifi. Uh -huh. Which is the phone is capable separately no from the signal sa imuhang telephone company. Unya naasa like I said naasa imuhang cellphone ang password. Makatransact gihapon online. Mm. Kay lahi man Kaya, na ang wala, features. No? Yes, lahi man na ang features. So um in a way makaingon ko nga walay liability ang ang telephone company tungod kay na-access mana na, not using the, the signal sa telephone company, but possible nga gigamit ang wifi. No, so it's the phone itself that made it possible and not the telephone company. So wow. I think medyo lishould to go after the telephone company. Para nako na ko na inform ni mo ang bangko or negligent ang bangko nganing release atong loan, ang bangko will be the one liable. All right. Ikatulong mm. e, po na, sadan ba sad ang bangko kay wala pa man uras oras, naka-loan na og naka-transfer na ang nag snatch sa akong cellphone wala ni ma-verify o tarong ang application, una nila i-release ang kwarta. Yes. Muna akong gingon, if the bank was negligent, na wala gitarong og verify wala itarong protocols kung unsay mga um, procedures sa pagsusi kung um, ikaw bagyud na ang ni nitransak kung ning apply og loan sa mutpa if na-reported bagyud po ni mo, no? Sa bank nga, nga, nahak ang imuhang account, then... Uh, possible posibleng nga ang bangko pa ang mas liable than the telephone company. Sumaripan so, na siya ito niya. pa again. Supposed to be, yes. Ibalik. Oh. oh. Kaya ako, Doc, I've, I've tried, no? Dili ganit ni siya kanang, Dili ganit ni siya um, kawat pinaagi sa cellphone or sa ATM but may, may butoo kagdi ako ang check in na forge oh, oh. pero maklaro gini mo ang discrepancy sa ako ang signature nga to sa record sa bangko o ang signature sa check Nasipyat na lang yun ang bangko o in cash and I asked them to, to pay me ni bayad yun ang bangko ni bayad yun ang bangko mo nang open kag bank account no nagyut ay sample signature na tulo ko mo sample signature yun kag tulo unya ay yun nag usba mo yun nang imuhang ah pirma kaya Kay mm. mo man ilahang basis. Unya, sipya din po ang bangko because ang usual procedure ba nila is manawag sila ni mo, no? Labang mm. medyo dako ang kantidad. Which they also did not do sa ako ang case. So, malayable din ang So, usara din lang yung signature all throughout? All throughout. Isara. And then, constantly, kay usahay, um, as we go older, mausaba baya na gamay ang stroke, mm. muna ginapa-update po sa bangko sa ato ang current na nga signature. Okay na ko i-share, Mother. Patpaso mm. nang nako. Ako mm. may tignuro sa mga Coast Guard. Mm by diar or by the hundred sa daghan mm. sila Manila sa Bagdak pata na abot dito mm. di Cebu taas ba yun akong signature kita mm. taas kong signature ginaan ko sa Coast Guard nga si ba sa dak mm. i-shortcut na lang kung nga dili kay mo, mo, mm. kuan man mo, mo dipin siya man sa uban correct wag yun ako ko gapon batag kapuya, po kay daghan ako kayo. sad Oo. ako po akong pirma po sa akong notaryos ako ang pleadings po Oo oh, po akong pirma same bagyo do kay mo man akong pirma dito sa libro na mo Supreme Court pagpasar mm. nako. Lisod gyud usbon no? Oo, oh, lisod man imong usbon. Kay e may mo <laughs> sila na ako no long nga signature na po short signature. murog lisod oi. Eh. Ako dili ko. Oh. Initial ray right, tawag nimo ana. Initial. But for or, or for for official document it should be a regular signature. Alright, Ikaw pa tapos ang pumunta na. Mm. Do na by pwedeng makatabang nako ani kung do naman asa man ko pwedeng muduol, duol attorney Elaine. Mm. Atugyod At ka sa banko and then you file a, a e complaint against the bank ug dili gani then i elevate na sa ilahang legal or else pwede ka mo file og kaso as against the bank for the collection or for the payment nga dili gud na ka mahimong liable sa pagbayad ana besides no ikiha kanila wag gid sa sila basihan sa pagkulikta ana that should be chargeable losses to hmm. the bank and besides ang bangko naman ay insurance insured man ang ato ang account uh, no, 500,000 no up to 500,000 500,000 ah. oh. so ma-cover ana didto ang ilahang ang kanang losses sa ilahang sipyat no but mm. they have to di kanila pwede paninglon no di kanila may kaibara na no kay man ka nakakuha gwarta ato but di kanila pwede paninglon okay? okay, mga suking tig paminaw hinaut unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw kini si attorney Elaine Bathan, kini sa si Dr. Rene Obra daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuwang programa kini ang akong suliran

juga suka hmm. dia. Tu kau nak kuku tu ni bayi. Ah, Tapi dagang mata tegalain barang gay bayi. Nah, entah audio dia beli ke. dagang tahu. Nah. Tai, di tu tadi tai. Eh di tu ke lantung kayu? Kana? Sigi, kana. Di ni dah. Jadi, mai di ni Kita kay yang medua. Hai, oh. right. di tu nah. tu. Sigi bayi bagi buat apa? Oh. Nah. Hai, hai miss. Oh, ah. pa, oi. Ni yeah, ada ke? Ujui, kau lagi nak? Kaya ko yung mo. Dagan ni Uy. Na ako mga gagaw dito sa unahan ay. Ah, mo ba? Ay, ilalala mo sa mga amigo day. Uh, si Chris. Bye, Chris. Si Joy. Um, hi, Joy. Hello. Uh. Ha? Ganahan ka, Joy? Oo, bay. Gupahanggi ko niya. Sure ba? Lagi. Tagi ko sa iyo number eh. Wala problema. Ito pa. Ayan, ayan ang number o. Ah, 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 <laughs> eh, ko ginsay na nawag na ko. Ikaw din, Chris? Ako yung tao, Joey. Hindi yung number na ako. Nangayo ko ni Dudu. Ah. Ah, wako <laughs> no, ko makasamok ni mo, Joey. Mo Di ba tako busy? Ah, o Okay na ni mo kung mag-extrore-story yata. Eh, okay na, no, uy. Mag-extrore-story yata, go ba? Ah. <laughs> Munya, kumusta man muni Joy bai? Magsige na mig story story sa cellphone ba? Ah, uh, ya ya. Text text na sa story ya. May noon. Ya, yes. so may mong gilangayan dia. Ha? Eh, hey, padugay dugay bai, mau nanya kah? ka. Panguya bi Hah? Ha? Mo ari ka sa Oh Joy. Kan ha kun okay oh, ra mo. Ay, okay naman. Ako ida sa kwadjo sa. nakatul gyud da. Sayo na mo tultolon ning inyo. Onya, unsa may ato ni moron? Ah. Uh, Ibaw na tingali ka sa kuntuyo. Na wag gyud ko Kung o magali ka makasulti gani. Sipato si mo. Mauwa na may nuwa kanimu. Uy, binuang na to, uy. Habit ako, di mo toyo, Chris, nga niya magiging mo? Manguyab ko nimu. Ha? Habit ako, mutugan ako ni Mustinoda. Katungo natin nagita. Wala na ko makatugog. Tarawa nga to. Ay, nagsigi naman kung nauna niyo. Chris. I love you, Joy. May chance ka ko. Kaling ang tikagwa. Oh, Joy. Uy, <laughs> <laughs> nagkumpa ba yung naong... Turo mo. Kung ano, di ko woman. Ah, Serius yun yung ako, ha? Love tika. <laughs> Bitaw, Chris, uy. Gadaan ang sabkunin mo. Kung mau nga. Uyab na ta. <laughs> Oh, Chris. Ako na kang isugot. <laughs> Salamat, Choy. Recorded by Splendid Gaming. Congrats ba kay uyab na manday mong Joy? Salamat <laughs> Ang way, eh. uh. ay. Ang tingi ka ng amig eh. Ayun tao nagpasakit ba Hindi ganun may ba kay... Love kita ko si Joey. Ako ni surprise si Joey. Ako siya tuon sa ila. Na uh, di ko magpapaw niya. Ito <laughs> nga, ako siyang dadan o buwa ko chocolates. Oh, o, no? oh, uh, ma din si Joey do. Oh, haim day si Joey tita. Buat po ba kung ito siya siyang amiga? Um, no ah, mau tita? Ah, ipalihog na ko ang gata ganyan buwak ang chocolates ni Joy, tita? Ah, sige, do. Sorry kayo, Chris, ha? Na-timing yun nga, pag-arin ni mo sa amo. Naamil ako sa akong mga amika. Okay, right, Joy. Ah, o nga, nadawat mo ang akong uh, gibiling na buwak o chocolates? Oo, oh, o, oh. oh, Chris. Salamat ni ato, ha? <laughs> Ikaw, good. Ah, uh, Joy, ugma ba? Domingo man. Panimba ta? Ah, uh, sige. Ako lang ang uh, alahan sa inyo. Sige, sige. Pagpaabot ko ni mo. Ha? Uwa din si Joy, tita? Uwa man doon. ano din siya, tita? Naaman na nanawag niya. Iya ko itong amiga mo. Simba ko no sila. O, oh. ano siya? Nga ay nagsabot mo. Umuan mm. ni ka. Nagsabot mo kami -gabi, gabi, tita. Manimba mi, ug. Ako siyang anihiyong din sa si inyo na nakailis man na yun eh. pagpanawag siyang amiga, nilakaw mandayon. na yun. Huwag kay klaro yung sabot eh. Sorry, no good. Maayog kayo na itong sabot ko na manimbat ah. Yan, nikuyog na hinunan ka mga amiga. Pwede na magkukuha to. Oh iya, ubo man ka maabot mau to pag panawag sa kami gani ko yung kunya kay padungan sa timo <coughs> sorry ka ayo ha chris ay, okra Kila, Ay, may inong ulit sa amo eh. Di sa so ugunahan mo silang juhi Kasi, tuwa na sa tuwing yung amiga. Ah, may pag muad to ko silang dodo. Arong maling ko? ako. Oh, Chris? Hindi ka? Wala kayo ko sa bahay eh. Mga suruy na ka din sa inyo. Ah, nga rin. May lakaw ka? Ha? Ah, kuwan. Wala man hinuun. Bay, hinuun sa mga bay. Anong marag ka gikuyawan? Ha? Wala ko eh. Kuyawan. Sure. Tawad talaga akong likod. Katol ka ayo. Oh, uh, Joy? Nga nung ko silang dodo. Aha? Uh -huh. Kukuan? Kadit. Kadit uh -uh. sa doon akong nadungog? B? nag -be ka ni Dodo? Oo. Uh oh, oh, oh. Ang sibuti ni Bay. Um, Bay, sorry kayo ba O, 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 Unsa tiyo ko ni! Eh? Chris, pasaylo ako. Pero wala ko mahikugman ni mo. Unsa tiyo? Kung dili na imong amiga ang permini mong ikakuyok. Si Dudu na eh! Kris, Chris. Kaya malipay ko kung siya akong kauban. Makasabot siya na ako. Huwag magkasinabot may daghang mga butang. Um, ang kubay, kubay, kubay. Pasaylo ka ko kubay, ha? Ang tinuwag ito, kubay, dugay na kayo kong ganahan ni Joy. Nangitaligin ko sa kong panahon, kubay, nga masulti na pa rin yung akong gibati. Kung parehas din sa mga gibati, bay. nga, uh, makasabot ka na ako, bay. Usbon ako, Chris. Sorry. Pangita ni niy sa so na lang o glain niya tinuoy niya na mo. Sa pag-uusap natin, Sa kong kasi tanin. Huwag ko Nga nga uyab, maadto pa sa suod na higala. Sakit man, pero kinahang nga nga kong dawato. Kadang iyo duduk o joy menghina nga malipayon mo sa relasyon. Bibi to. Daghang salamat sa so pagdagan ning akong tampo. More power, RM. Recorded by Splendor Gaming. Mau kita mau yang kalian tagi ni Chris, nanti San Carlos City Negros <coughs> Occidental Central. Uban sahut, ngaji kita awit nga dikeluarkan. Nangako ka sa ibalang tinupat. Mm -hmm.